Hello guys, good afternoon. Good afternoon mga ka-guys. Andito ngayon si Kuya A J sa isa sa ating mga reseller, si Sir Gilbert, Gilbert Dangoy. And may update tayo guys tungkol sa kanyang tindahan. Kasi nag-deliver kami today, reseller ko si Sir Gilbert. So update tayo guys kasi malaking improvement na po ang nangyari sa kanyang tindahan since na-vlog ko ito last, unsa tong tuig year, sir? <laughs> Basta matagal-tagal na yon.
Ah, twenty to sir.
So
This, uh, last year, November twenty twenty-one?
last year, la, last oh, mga two years, two years ago guys, ito pala si Sir Gilbert. Ayan. <laughs> Ayan. So si Sir Gilbert guys is masugid nating subscriber, kaibigan. Naging kaibigan ko si Sir dahil sa YouTube ni Kuya A J.
Yeah. <laughs>
And naging reseller ko siya sa aking tubigan. And nag-deliver kami. Weekly ang delivery namin dito kay Sir kasi binibenta din niya. Nakikita ninyo meron tayong ano dyan, meron tayong mga nakagalon. Tubig ni Aquashane yan guys. So si Sir, uh, maraming improvement po ang nangyari sa tindahan ni Sir. Kung dati is wala pang ano yan, wala pang matting, steel matting. So ngayon may steel matting na. <laughs> And um, speaking of paninda, dumami rin yung mga paninda ni Sir Gilbert. And ngayon, kausapin natin si Sir kung ano yung mga na-experience niya habang dinidevelop or pinapalago niya ang kanyang tindahan.
Ah, na-experience namin yung ah, minsan talaga may mga matumal na panahon, pero sa awa ng Panginoon wala pa rin ano, wala pa rin yung parang alkansi ba, parang meron namang uh, ginansya araw-araw, pero minsan matumal, pero marami rin araw na babawi tayo.
Oh. Bawi. Bawi kinabukasan, bawi sa sunod na araw, bawi na naman.
O, kinabukasan, oh, yun. <laughs>
So ganun talaga ang ano, ganun talaga ang trend pag tindahan ka, may matumal, mayroong days na matumal, mayroong days na babawi tayo. Lalong-lalo na sir pag ano no, payday.
Yes, yes, sir.
Bawi sa payday.
Yes, sir.
Malakas ang inuma, inuman, mga, mga kapitbahay magiinuman, so malakas ang bintahan ng mga alak.
Yan nga, oh. Mm.
Oo. Pero yung mga usual na mga ano sir, mga binibili natin mga customers, yun pa rin yung mga malalakas sa bintahan.
Oh, yes, sir. Oh, bigas.
Bigas, no, bigas, bumaba na si bigas.
Oh, include na yung tubig mo, sir.
<laughs> Ah, tubig, ang tubig. Ang tubig natin nandyan guys.
<laughs> Minsan maliit ka sa delivery. <laughs>
<laughs> Sobrang busy ni Kuya A J guys. Ang order ni sir abutan pa ng two to three days. <laughs> Pero ngayon, um, ano, na naanuhan ko kaagad yung kanya order.
Yeah, oh.
So kanina umaga nag-P M siya sa akin na ito yung vacant na galon, empty gallons na siya.
Mm.
So pinuntahan ko kaagad.
Sa gallons lang, uh, may average talaga kami na twenty to twenty-five per week.
<laughs> Oh.
Tapos yung mga one liter, uh, five hundred milliliters, three fifty kasi yung eskwelahan na tinuturuan ng asawa ko, dito pa rin na gano'n sa amin.
Uh, mga bottled water. Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Kaya ano na lang, kahit piso-piso lang at least, nag-rolling yung ano talaga ni Sir A J dito.
<laughs> Ano, may market kasi si Sir Gilbert.
Uh, bukod sa medyo ano si Sir sa Ah, medyo mas mas baba si sir sa presyo sa ano. Mas masarap yung ano, yung ang comment sa mas masarap ang tubig sa ang comment ng mga customer sa tubig ni Sir A J.
Mas masarap ang tubig. <laughs> Mga customers.
Kasi kung hindi pa masarap, hindi tayo ano na, di pa, yeah, apat na ano, apat na parang sa isang araw kina ano, ano lima, apat ganyan.
Hindi na siya. Hindi na siya mag-order. <laughs> Oo.
No.
Oo.
So ganyan lang ang ano ni Sir A J, parang secret millionaire na ito.
<laughs> Thank you, thank you, sir.
<laughs>
<laughs> Wala, inahinay ra, sir. So in fact, um, this week, si Kuya A J banat buto sa pag-deliver dahil <laughs> dahil may problema sa delivery, yung aming kasamahan is ano, nag-emergency.
Yan nga eh.
So si Kuya A J ngayon yung taga-deliver. Although may kasamahan din ako nakuha, partial, pa, temporarily, meron tayong taga-buhat dahil hindi pwede si Kuya A J magbuhat dahil matanda na.
Hmm. Sa sunod siguro sir, ako na magkuha sa'yo doon.
<laughs>
<laughs> Ay, i-ano ko na lang yung <laughs> sasakyan.
Pasyalan natin guys. Pasyalan natin ang mga paninda ni Sir Gilbert. Ayan, meron pa rin siya mga tuyo dito. Pero uh, ito yung pinaka ano ko guys, pinaka gusto ko sa tindahan niya, itong steel matting.
Ganyan ba sa'yo sir? Ganyan ba sa'yo sir?
Dili sir, ano, screen lang to ako ah. Ito may steel matting si Sir Gilbert. Safe na safe siya sa mga gustong magtindahan na gusto niyo close ang design na kagaya nito na hindi pwedeng pasukin ng mga customers.
Hmm.
Uh, pwera na lang kung ano siya, yung parang mini-mart ang style na pwedeng convenience store na papasok yung mga customers.
Mm, mm, mm.
Pero kung ganito na design guys, na safe, kung may call of nature ka, gusto mong umihi, gusto mo, pwede mo siya isara.
Oh, yun. Yun lang sir.
Iwanan mo saglit or gusto mong maligo.
<laughs>
<laughs> Dahil minsan pag duty natin, wala tayong ligo normally.
Tulog din, ten, ten minutes tulog.
<laughs> Umaga yung gising mo guys, alas kwatro trenta, alas singko.
Oh, yun.
Hindi ka pwedeng ano, diretso ka na sa tindahan, humog lang <laughs> toothbrush, so pwede ka na magbenta.
<laughs> Yan nga.
So, ito yung kagandahan pag may ganito. Oh. So, pwede mong iwanan. Um, gusto mong maidlip, lalo-lalo na sa mga ganitong oras, ano, mga patay oras na uh, medyo ano, madalang yung customer.
Ay, yes, sir, yes, sir. Oo. Yan nga.
So, pwede kang ano, pwede kang
Mas malaki rin ang binta, sir, pag mag-ano ka, sir. Palakihin mo yung tindahan mo.
yun, oo.
Ganon.
Kasi dati guys, yung tindahan ni Sir is maliit lang talaga.
Sinusunod ko yung sa'yo.
So, nag-extend siya doon sa likod. In fact, punta natin dito sa gilid ha. Meron sa ano si Sir dito. Meron siya ditong isa pang ano tindahan. <laughs> Dalawa yung tindahan ni Sir. <laughs> Ito. Ito yung sa gilid niya guys. So, naka-corner yung tindahan niya. Meron sa kabila, meron din dito. So, meron din siyang bungad doon. So, meron din ditong bungad. Ganito din style niya guys. Ah... Uh, gustong gusto ko talaga itong <laughs> ganito niya guys. Kasi sa amin, dahil sa dami ng aming mga pinapatong sa ano namin, hindi na namin ito masarado.
Mm. Sliding lang, sir. Sliding.
Kasi iba yung style sa amin. Gusto ko ito gayahin para ano, Para mas ano siya, maka-display, tapos pwede mo pa rin siyang maisara.
Mm. Naka-display ka pa rin doon. Oh.
So yun po guys.
Dito na yung mga customer palagi, sir.
So ito yung mga customers ni Sir Gilbert dyan, parang ano na siya, parang may drive-thru.
Rumarampa na ba? Drive in. <laughs> Drive <laughs> drive through.
Parang may drive-thru na siya. Kung may motor dito, diretso na. So ganun lang sa tingin, sa sa observation si A J, dahil ano, weekly si Sir A J na o si Kuya A J na napunta dito. Ano guys, meron talagang improvement, malaki ang improvement sa tindahan ni Sir. And masasabi mo talagang lumago.
Merong babayaran naman, sir.
Lumago na yung tindahan ni Sir Gilbert.
<laughs>
And meron pa siyang, ayan. <laughs> Nakikita nyo naman.
Transform.
So hindi ko na kailangan sabihin pa, nakikita nyo na. Ayan po ang mga blessings na napasakamay or natupad ng mga pangarap ni Sir Gilbert.
Ano lang.
So, ano sir, final message mo sir, final message sa ating mga viewers.
Tiwala lang at sa ano, Uh, sa mga viewers natin dyan, uh, naging uh, kasar especially, inspiration ko talaga yung kahit sa labas pa ako, sa first vlog ni sir, uh, palagi na ako nanonood sa vlog niya kasi naano ko talaga na hindi habang buhay mag-abroad.
Mga kasari especially.
Kailangan na yung mga anak natin lumalaki na. So, advice ko sa inyo, uh, talagang kung may ano sa inyo, may may lugar ba dyan o sa tingin nyo may medyo oportunidad, eh, tudo mo na na <clears throat> magkaano tayo, magtindahan tayo, tapos manood tayo sa mga kasari videos, mga improvements, <clears throat> kung ano, kung ano yung mga dapat gagawin natin na mapa-improve pa natin yung mga tinda.
Mm.
Hindi lang tayo makapokus sa isang produkto, Gcash, samahan natin, tubig.
Mm. Yun, lahat-lahat na.
Blessed lang ako kasi si Sir A J, uh, nag-ano sa akin, uh, nag-offer siya sa kanyang uh, talagang bago niyang business. Uh, one year na siya, no?
<laughs> Oo, so, uh, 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 <laughs>
So, blessed kami ni Missus na talagang isa kami sa first ten na kanyang uh, sinusuplayan. Sa sawa ng Panginoon, uh, maraming blessing.
yeah.
Ano ka lang, fair ka lang. O kung merong mag-ano sa'yo, uh, ma meron mang mga utang pero kontrolin mo na rin.
Control lang.
<laughs> Kontrol lang ako.
Control, control, control. <laughs>
<laughs> So, ganyan lang. <laughs> Sige sir, salamat sir.
Ayan, sir. Thank you, thank you. And I hope na lalago pang lalo ang tindahan mo, ang negosyo mo. Ma-bless kayo lalo ni ma'am.
<laughs> Thank you sir.
Ano, okay po.
<laughs>
Sa susunod ulit, bibigyan ko kayo ng update kung ano pa yung mga mangyayari sa tindahan at sa negosyo ni Sir Gilbert. Ayan, so bye-bye muna for now.
Uh, salamat sir.